Huwag na kayo magtanong kung magkano aabutin, magdala na kayo ng eight K pag nagpa-refresh kayo para sigurado. Mga boss, uh, sa mga gustong mag-walk-in, mag-walk-in na kayo mga sir, kahit hindi na kailangan magpa-schedule, pwede uh, pasyal na kayo mga boss. Uh, sa mga nagtatanong sa akin ng refresh, ito na ang huling video ko mga idol. Uh, kaya ako hindi ko kayo ni-replyan at napakadami. Ang kailangan nyo lang dalhing budget ay walong libo sa refresh. Kung magkulang man ako na magdadagdag. Ayan, katulad nung kay sir. Uh, shoutout sir. Bossing, taga saan kayo?
Shoutout sa mga naka-rider dyan.
Bossing?
Dito kayo magpagawa. Kay Idol Kulaog.
Saan kayo? Saan kayo, bossing?
Bauan, boss.
Bauan, Batangas. Ayan. Ito mga boss, ang kadalasan papalitan ng refresh. Ayan mga boss, marami nagtatanong kung anong papalitan ba boss sa eight K. Ayan mga sir. Oh, ito ang takbo ng kay sir muna. Ayan, fifty-four thousand mga sir na, mahigit. Oh. fifty-five pala, sorry. Ayan, fifty-five pala. Ayan. Unang-una palitan timing chain. Ayan, ang guide niya mga sir, oh, sira. Tapos sira din to. Yan ang kadalasan ng cost ng ingay mga boss. Ayan. Sa eight K na budget, kung ang papalitan lang natin piston ring, valve seal, uh, timing chain guide, tsaka itong ayan, cam guide. Ayan. Yan mga boss, uh, hindi aabot yan ng mga siguro pinakamataas ng limang libo pag yan ang sira. Kaya lang nagpadala ko ng eight K kasi pwedeng kadalasan sira ang block, sira ang cam, intake cam, yung black cam, pasok ang eight K nyo. Ngayon, kung magdadala kayo ng saktuhan lang, hindi natin matatansya kung ano talaga sira pag maingay kasi nga hindi pa natin nabubuksan. Uh, mas mainam kung magdala kayo ng eight K. Ngayon, pagbukas natin, goods ang block mo, goods ang cam, eh di hindi aabot sa ganung kalaki. Kasi magkano lang naman tong mga parts na to. Ito, ito yung sira yun. Ayan yung mga maintenance niya. Uh, hindi to pinakamataas, limang libo, anim, ganun. Eh, labis pa rin ang pera nyo. Gayon lang naman dito, hindi naman natin pwedeng ubusin ang eight K nyo kung goods pa naman ang mga parts na iba. Yun lang mga boss, sana naintindihan nyo at wag na kayo magtanong kung magkano aabutin, magdala na kayo ng eight K pag nagpa-refresh kayo para sigurado. Sa mga bata pala na ano, udo, kung iingay man, iingay lang siya pagka sobrang init, may parang nagtagaktak. Uh, mga boss, minsan sa cylinder head yan, lalo na sa mga modelo ngayon. Ngayon, kung gusto mo namang ipagawa, ipa-check, pwede rin naman boss. Uh, pwede nating tingnan. Uh, check muna natin kung bakit may gano'n. Lalo sa mga bata pa, may nag-send kasi sa akin, uh, eighteen K lang matagaktak pag mainit. Uh, pwede naman natin i-check mga boss. Mas maganda, pumasyal na lang kayo. Yun lang mga boss. Yun mga boss, uh, ito na yung kay sir, uh, fifty-five thousand. Ayan, tahimik na uli. Boss, okay na. Ayan, uh, bago ko tapusin, bossing, shout out bossing. Ayan, si Idol. Uh, masipol lang kay Idol at saka knuckle bearing kay Idol din, bossing. Ayan, sumubo kami, baka yan ay magawa namin ng paraan ng tagas ang kay sir lang naman. Ah, uh, dito mga boss, five six lang ang ginastos ni sir. Yung binanggit ko kaninang parts, yun yung pinalitan. Oh, ayan, five six lang oh. Uh, yung eight K nyo um, niyang dala, uh, labis na yon. Yun lang mga boss. Uh, basta lagi kayong magbabudget ng eight K sa refresh.